Dito tayong dalawa, doon tayo. Ayan guys, oh, pababa kami ni Jen.
Ganda.
Ayun.
Guys, punta kayo dito, napakagandang tanawin at napakagandang lugar. Malinis.
Ayan guys, naiwan po kaming dalawa. Ayan po. Ayan.
Ang ganda ng tubig talaga, oh. Ay, may ano siya? May butas.
Oo. Ang ganda, no?
Oo, ang ganda. Pwede pa pasukin sa loob.
Ano ka, pinasok daw nila yan?
Oo.
Meron nga daw na may ginto dyan.
Oo?
Di ba inano daw yan, binaon ng Hapon?
Oo.
Yung ano? Ayan guys, dito po kami sa may tulay.
Ay, oo nga, malaki. Makakatayo ka pa. Ang laki ng higit, pwede pasukin talaga sa loob. Makakatayo ng tao.
Malaki daw yung butas na yan eh, ng
Malaki nga, oh. Pwede ang tao pumasok.
kuweba.
Mm.
Na mo, oh, yan, tinan mo.
Oo nga, ang laki.
Pinasok daw yan ng Hapon. Yan.
Sa loob ng ano, no? Sa loob ng...
Muntik nga lang daw yan silang maano dyan. Yung na, ano, biro mo, nabutas niya. Imposible, ba't nagkaroon ng tubig, ano?
Oo.
Kaya nga eh.
Ang lalim. Galing naman ng mga motor dito, no? Pasok dito.
Abot sila hanggang dito, no?
Oo. Kaya pala.
Abot naman hanggang doon, ah, kaya lang makipot.
Oo.
Oh. Hi, guys!
<laughs> Nag-antay na. <laughs>